Friday na naman. Ibang tarika na naman 'tong ginagawa natin, guys. Ibang tarika na naman siya. So, hindi muna tayo magmamashwi ngayon. Ibang tarika na naman ang gagawin natin. Hindi na tayo maiinitan sa labas. Okay? Minarinate ko muna siya overnight. Tapos lalagyan ko siya ng mga palaman. Margarine, shabat, lemon, cumin, margarine. Ha? Margarine. Lalagyan natin siya uli ng palaman. Yung natira kagahapon. Tapos saka natin siya imamashwi sa purong. Sa kalan pala. Hindi na tayo magmamashwi sa uling. Ayun. Mukhang masarap to, guys. Tapos nilagyan ko siya ng olive oil, salt. Huh? Wait, I'll check. Ayan. Mamaya pakita ko sa inyo kung sa pagmamashwi. Ano tarika to? Ayan, mamaya na natin siya lutuin. Ito na yung ginawa ko. Shorba. Ito, baden sa arroz. Sa arroz yan. Badawi. Done. Okay na to.